Ayan guys, good morning guys. Dito tayo ngayon sa Laot. Ayan, ito yung farming nila Kuya Arnel. Ayan, nag-aango sila. Ayan si Kuya Arnel oh. Woot woot. Ayan ang buhay. Ayan oh. Ayan, nililigligan nila guys. Tapos niyuyurakan. Ayan oh. Tahong na yan, malinis na tahong. Pipilian na lang. Ayan si Boss Art. Ayan ang pinakamalakas sumipa dito sa Bacoor. Sumipa ng tahong. Ayan, tignan nyo guys, durog-durog. <laughs> Ayan na. Ayan oh. Ayan yung farm nila. Ito, katabi lang namin. Ayun yung sa amin. Tapos ito sa kanila. Ayan oh. Ayan ang hanap buhay dito guys. Ayan oh. Shout out sa Bosero. Ayan yung diver. Pangmalakasang diver ng Bacoor. Sumisisi dyan sa Pacific Ocean. Ito, sumisisi dyan sa Pacific Ocean guys.
Marlito nga pala.
Marlito daw pangalan niya.
Naka-live ka, naka-live.
Hindi, magla-live ako mamaya. Ayan, pang-post lang to sa Reels. Ayan, ayan ang hanap buhay. Boss Udan, kaway! Ayan.